Hello, hello, mga ka-tripol and good morning. Ayan. Good afternoon na pala kasi 12 na. Ngayon lang kami nagising sa alaga ko. Kasi hindi siya pumasok sa school kay may lagnat. Kaya hindi ko na siya, na pinapasok ng nanay. So, ayan. Nandito kami sa kwarto pa. Maglipit kami ng higaan naming dalawa. So, ito na ang aking trabaho araw-araw. Pag ulang paso, dito, magligpit ng higaan. Pagpasok, may, pasok, may pasok at walang pasok. Ganito na pala ang aking ginagawa. Hamudi? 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 Where are you? Look, Ay, naglaro bata. I you are not in the GKS. You aren't home. Uh -huh. <laughs> you are not going to school. Look you like. only, only see me go to school. Why, you like school? No. Hmm? Why not? The movie. Okay so, guys, magsundo kami good. sa school. Ikaw hindi nag aral sister. tapos mag-school magsundo ka mag-aaral. Tay sama. Is it any more ready? Honest No. Kumusa sa inyo. Add. Oh. I'm not, like, i are not going to go anymore in school. Yeah, So, ayan guys, naghakot na ng mga gamit kasi yeah. doon kami matulog sa kabilang bahay sa Lola. Ay, naku, kuko yung bag ko! Nangulog na. Ay, naku! ano ginagawa mo? Tinundan, tinundan. Ay, waputa. Astagfirullah. Wala, wala kuwata. Ha? Ah? Ha? Tadaan mo na kami dito sa dano Mamili kami ng para sa baon nila bukas. What the, uh, what the uh, you want? What, what you want? Bigay what? You want to sit? You want? Yeah. Yeah So ayan. Gusto niya dito sa loob ng trolley. Opo, what do you want? Huh? What do you want to buy? I'm buy so, ayan. Toys na naman. Kah kahapon, toys din. Ngayon, toys da. Kamala, toys. Uh, saan no, ka po? Time, time. Wait, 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 Your birthday? Oh, before. You buy like that, uh, when the... No, my your birthday is not this. Ayun. Oh.

Sige, let's go na bensina. Sinan the big thing. Hmm? What do you want to buy? Ay, I cannot push you. Yala, let's go in the scene. Sim! Sim! ya menga apa strawberry yeah. oh, strawberry? Hmm. orange what you buy? apa? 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 I, I apa? yan nandito na. Ano pa yung mga dala natin? Ayan, baka ay, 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 ay. pull down na. Kami magbabakwit. Hi, naku. Yes, hati. Eh, siya kulo. Ayan. Aray ko. Uh, nandito na kami sa bahay ng Lulu lula. Matulog kami dito. kami mga bakwit. Daming dala. 嗯。Yeah.